Yan mga guys, nay. Lalaki na. Half inch na yan. Hmm. Ito yung mga pinapisa ko. Yan. Dami dyan oh, sa gilid. Hmm. Yan sila sa mga gilid-gilid. Ah. Dito. Yan. Hmm. Tapos, dami pa doon sa bandaron. Tayo doon. Hmm. Yan. First time magpapisa ng hito. Hmm. Half inch na yung mga iba. Ayun. Ito yung pinagawa ko. Oh, Kaya ginawa namin pala. Kami gumawa. Hmm. May bubong na. Yan ang bubong. Yan. Bagong pisa. Ay, bagong pisa. Papisa. Kanina lang to. Hmm. Against the light. Two. <clears throat> Ayan. Diyan yung mga egg. Oh. Egg. May egg na yan. Kanina nilagay ko mga alas nuwebe dito. Yan. Ah. Hmm. Tatlo. Yan yung isa may laman na. Napisa na. Ito kanina umaga lang. Itong dalawa. Yan. Ah. Yung mga itlog ko. Hmm. Hmm. Mga itlog. Oh. Maliliit. Yan. Yung ginawa kong mga posit-posit. Hmm.
D I Y lang yan. Yan. Kinakargahan ko yan. <laughs> Hmm. Diyan diretso yan. Yung tumutulo, tapos dito lumalabas. Yan o. Tapos yan. Tatlo.